Sumasayaw sa hangin. Lalo na pagka pinatubigan natin, eh lumalambot yung lupa. Tapos pagka humangin ng malakas, humihiga. Tingnan nyo mga katongs, ang ganda ng bulaklak niya. Ang ganda ng ang ganda ng ano ng sanga, malusog. Pati yung dahon niya iba kulay. Tapos tignan niyo po yung mga bulaklak niya, kumpul-kumpul. Ayan, halos parehas. So yan mga katongs, ang ganda ng ano yung foliar. Grabe yung gamot na yan mga katongs, ang ganda. Kahit mahal, sulit. Biro yun, napakalakas na ng pang kanya, pang insekto. Ang, ang ganda pa ng foliar niya. Daig pa tayo, daig pa po na nagkuhan tayo, nagsubo ng isang bultong pataba rito. Sa ganda.
Welcome sa TONGS T V, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGS T V, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Okay mga katongs, uh, tapos nga po akong mag-spray. Ayan, isprayan ko na rin po yung sa may sitaw, yung pang lip miner. Ah, uh, ito, balik na rin ako dito sa talungan para magpatubig. So nagbubukas po ako ng tatlong kanal dito. Sakto, nagtat matagal bago ko balikan. Pagbalik ko, puno naman na. At tulad na ito, nung natapos ako mag-spray, binuksan ko to. Tapos nag-spray ako sa sili, eh sa sitaw. Ngayon pagbalik ko, ayan, napupuno na. So pagkayari naman ito, nagbukas naman ako ng apat para mapag-grass cutter naman ako doon sa sili. So si Batot, si Wally, andyan na nga po pala. Ayun, nagbabalag sa sitaw. Tapos ayan, nag, nagdadamo na rin yung dalawang arawan dito. So yun nga, kaya kumuha ako ng dalawang tao, nagdadamo rito. Nagdamo sila dito sa ano, pinadamo ko yung siling Taiwan para pag ginass cutter ko mabilis. Pinadamo ko po yung sa may puno. So dalawang araw nilang natapos, tapos nakabawas pa sila doon kahapon and then natulungan nila akong magtulos. So doon naman sila ngayon sa ginag sa mga nag-grass cutter ko. Nililinis nila yung puno.
Para tayong lagari. <laughs> Kulang po tayo sa tao. Eh, wala, kailangan busy yung mga kasama natin. Mga nag-aaral, may mga trabaho. So kailangan natin gumamit ng arawan. Ah, tulad ko, hindi ko naman ho kaya mag-isa. <laughs> Kaya sabi ko kay tita, kuha kami ng dalawang tao para makatulong namin dito. So sa luwang po nito, isa hektarya po yan. <laughs> May tanim po lahat. Sa hektarya mahigit, may tanim po lahat na gulay. Eh hindi ko kaya namin ni Batot ni Wally at saka ako. Tulad nun yung sa sitaw, sila Bato gumagawa. Ako nag-i-spray, nagpapatubig, nagagrass cutter. So obligado tayong may arawan. Ah, uh, kwan lang naman yan, tulad pag natapos naman yung damuhin na yan, ala na. Kasi i-sprayan ko na po yung kanya, yung gitna ng bandamo. Ayan yung talong natin mga katongso. Ang ganda. Ito nga po yung epekto ng ano, ng Brupea. Yung mga katong, sa ito yan. Patuloy po yung trabaho namin dito. Yan, may patulong muna ako magtulos sa ano, sa dalawang arawan para mabatakan ko na ng tali. Tumaas yung sili natin. Ayun, lumaki tapos ano, ah, ibig sabihin mataas ang puno. Kaya kailangan natin ano, ah, hilahan ng tali. Lalo malakas pag may hangin. Tapos update ko po kayo dito mga katong sa sa binomba nating kwan, Smart Boom. Talagang nag-boom yung halaman natin. Napakaganda ng foliar na yung mga katongs. Ang gandang kwan sa talong. Talaga sulit pala kahit mahal. Tingnan niyo po. Grabe yung mga naging kwan ng, grabe naging puno ng talong natin.
Tingnan nyo mga katongs, oh. Ang ganda ng bulaklak niya. Ang ganda ng ang ganda ng ano ng sanga, malusog. Pati yung dahon niya iba kulay. Tapos tignan niyo po yung mga bulaklak niya. Kumpul-kumpul. Ayan. Halos parehas. So yan mga katongs. Ang ganda ng ano yung foliar. Bali ko nga po yung pares. Kasama yung pang pang-uod yung maliit, pang insekto. So tama naman kasi yung mga uod namatay. Tapos kaya ako nagbomba kanina, every three days nga po ang spray ko para yung poroporo hindi makapangitlog ano. Kasi yung poroporo kung saan saan po nanggagaling yan. Pagka po yan dumapo dito sa, namahay dito sa talong natin, diyan po mangingitlog yan. Pero yung uod ng mga berdeng pinakita ko po sa inyo noon nawala, patay na lahat. Nasa ibabaw lang po ng dahon yun yung uod. Grabe yung ano yung mga katongs. Oh. Ito hindi ko na hindi ko muna patatabaan to. Kasi tingnan niyo naman oh. Daig pang nasubuan ng isang bultong pataba. Sa laki ng lasaw niya oh. Yung sanga. Tapos ang dami pang naging sanga. Yan. Grabe ganda ng dahon. Ganda ng talong. Nagulat nga po yung mga katabi ko rito. Oh. Tapos kainaman pa, nakita nyo, wala, kung mapapansin nyo po, wala yung nalalantang usbong niya. Uh, kasi nga inaalagaan natin sa ano, sa panginsekto. Dati kasi sa tumana, ma, kasalukuyan pa lang nag-uusbong na ako na napapasok na ng uod. Eh yun po kasi kailangan pala every three days hanggat hindi namumunga, eh kailangan ialagaan sa spray. Pagka naman namunga po yan, uh, tuwing pitas, tuwing apat na araw naman ng bomba pagkayaring humarbest. Grabe yung gamot na yan mga katongs, ang ganda. Kahit mahal, sulit. Biro yun, napakalakas na ng pang kanya, pang insekto. Ang, ang ganda pa ng foliar niya. Daig pa tayo, daig pa po na nagkuhan tayo, nagsubo ng isang bultong pataba rito. Sa ganda.
Kaya nga po, <laughs> nagulat din ako. Ayan, balik ko na po yan. Pang three days pa lang nung in-sprayan natin. Kasi dalawang araw tayong walang vlog. Buhat nung nag-spray ako nung gabi. Nag-spray po ako nung gabi. Tapos yun na, ito na yung kasunod na vlog natin. Tatlong araw lumipas. Kung napapansin niyo po dati, hindi ganyan yung dahon niya. Ngayon, ganda oh. Ah, kada puno may mga bulaklak na. Kaya mga isang linggo lang may mga bunga na po yan. Sili, man, sili. Hindi ko po ini-sprayan pa ng kanya ng foliar. Pero susubukan natin. Mag-testing muna tayo. Grabe bunga na. Haba. Ayan o. Ito, susubukan ko ng kanto triple fourteen na. Yan. Triple fourteen na po ang ibobomba natin dito. Nagbabatak nga po ako ng ano, ng tali. Kompleto na ata? Di ba? Ay, sumasayaw sa hangin. Lalo na pagka pinatubigan natin, eh lumalambot yung lupa. Tapos pagka humangin ng malakas, humihiga.
Ilan na lang? Isa?
Na lang lang.
Tsaka yung kalahati, ano?
Sige, pa niya, magdadamo na kami.
Ah. Huwag mo kasi.
Lagay mo yung kamay mo rin eh.
Oo.
Hindi ikaw. Ako pupukpok ko, lagay mo.
Kahinaan pala.
<laughs>
Paano ka lalakas niyan?
Lagay mo kami mo dyan, ako pupukpok ko. Yung martelo nga namin, nagpapako nagpapako ng kahoy na, na ako pa napukpok eh. Pangitim mo.
Gagawin mo muna.
Isa. Unahin ko muna ito mga katongs. Ligado na tayo mag mag nylon.
Ito, may kukain na sa taba ni Kuya.
Hmm.
Ay, mahalaga.